Bago binuo ang sensyang pangkalawakan, tinuring ng ilang tao ang Biblia bilang mitolohiya lang. Gayunman, ngayon, pinatutunayan ng siyensya na ang Biblia ay totoo. Tatlong libo't limang daang taong nakalilipas, ang konsepto ng sansinukob sa panahon ng tanso ay malayo sa katotohanan. Naniniwala ang mga sinaunang taga-India na ang Earth ay inaalalayan ng mga sagradong hayop. Inisip ng mga sinaunang taga-Sumer na ang kalawakan ay patag. Hindi man lang maisip ng mga tao na nakabitin ang Earth sa kalawakan. Gayunman, sa aklat ni Job na isinulat tatlong libo't limang daang taong nakalilipas sa panahon ng tanso, naitala na ang kaalaman tungkol sa modernong astronomiya. Ibinibitin ang daigdig sa kawalan. Nilalarawan ng Biblia ang Earth na tila kumuha ito ng larawan mula sa isang satellite. Ang aklat ni Job ay nasulat tatlong libo't limang daang taong nakalilipas noong panahon ng tanso. Kagulat-gulat na ang kaalaman tungkol sa modernong astronomiya ay nakarekord sa aklat ni Job na isinulat sa panahon ng tanso. Sa modernong panahong ito, isang kilalang katotohanan na ang Earth ay lumulutang sa kalawakan. Pero karaniwang kaalaman din ba ito noong panahon ng tanso? Noong sixteen eighty-seven, natuklasan ni Isaac Newton ang batas ng universal na grabitasyon at pinatunayan na lumulutang ang Earth sa kalawakan. Hanggang sa sandaling iyon, hindi naniwala ang mga tao na nakabitin ang Earth sa kawalan, mga salitang nakarekord na sa Biblia. Gayunman, sa pag-unlad ng siyensya, pinatunayan nito na ang mga rekord ng Biblia ay totoo. Tatlong libong taong nakalilipas, nairekord din sa Biblia ang rebolusyon ng araw, na dumarating na gaya ng kasintahang lalaki na papalabas sa kanyang silid, at nagagalak gaya ng malakas na tao na tumatakbo sa takbuhan. Ang kanyang pagsikat ay mula sa dulo ng mga langit at sa mga dulo niyon ay ang kanyang pagligid. Gayunman, noong ikadalawampung siglo lang natuklasan ng sangkatauhan na ang araw ay umiikot sa palibot ng gitna ng isang galaxy. Pinatunayan ni Bertil Lindblad na ang araw ay umiikot sa bilis na dalawang daan at limampu't kilometro kada segundo. Napatunayan na ang mga rekord ng Biblia tungkol sa rebolusyon ng araw ay tama. Tatlong libo't limang daang taong nakalilipas, nilarawan ng Biblia ng tama ang panloob ng Earth.
Tungkol sa lupa, ang tinapay ay dito nanggagaling, ngunit waring tinutuklap ng apoy sa ilalim. Isang pangunahing kaalaman sa siyensyang panlupa na may mga patong-patong ng nasusunog na likidong magma sa ilalim ng lupang kinatatayuan natin. Gayunman, bago ang ikalabing siyam na siglo, tinuring ng mga tao ang mga salita ng Diyos na may apoy sa lupa bilang walang katuturan. Ito ay dahil noong ikadalawampung siglo lang natuklasan ang panloob na estruktura ng Earth. Sa pamamagitan ng pag-unlad ng siyensya, napapatunayan na ang Biblia ay totoo. Tatlong libo't limang daang taong nakalilipas, walang nakakaalam tungkol sa water cycle. Gayunman sa Biblia na isinulat tatlong libo't limang daang taong nakalilipas, ang water cycle ay nairecord. Sapagkat ang mga patak ng tubig ay kanyang pinapailanglang. Kanyang dinadalisay ang kanyang ambon sa ulan, na ibinubuhos ng kalangitan at ipinapatak ng sagana sa sangkatauhan. May tatlong yugto ang water cycle: evaporasyon, kondensasyon, at presipitasyon. Milyon-milyong toneladang tubig ang sumisingaw mula sa mga ilog at mga karagatan sa pamamagitan ng enerhiya mula sa araw. Pag ang mga singaw na ito ay naipon, nagiging mga ulap ang mga ito. At pag ang mga singaw na nasa mga ulap ay tumama sa isa't isa at naging mga patak ng tubig, umuulan. Ang water cycle ay hindi nalaman hanggang sa ikalabing-anim at ikalabing pitong siglo nang natuklasan ito ni na Pierre Perrault at Edmond Mariotte sa pamamagitan ng mga eksperimento. Pinatutunayan din sa pamamagitan ng siyensya na ang Biblia ay totoo. Ang ilan sa mga pinakadakilang siyentipiko sa kasaysayan ay lubos na kumbinsido na umiiral ang Diyos at na ang Biblia ay totoo.
Ang Diyos, na siyang mabuti, ang lumikha ng kaayusan ng sansinukob para sa atin. Ang pinakamagandang sistema ng araw, mga planeta at mga kometa ay maaari lang magmula sa payo at kapangyarihan ng isang matalino at makapangyarihang entidad. At dahil sa kanyang kapangyarihan, siya ay tatawaging Panginoong Diyos. Ibinunyag ng mga siyentipikong pagtuklas ang isang sansinukob na akma sa mga relihiyosong pananaw.
Kung gayon, ang Biblia ay totoo. Naglalaman ito ng mga rekord ng mga siyentipikong katotohanan na nauna pa sa pagtuklas sa mga katotohanang ito sa modernong panahon.
Sapat na ipinakita ng makapangyarihan sa lahat ang kanyang kadakilaan kapwa sa mga banal na kasulatan at sa siyensya. Ang problema ay hindi pagkukulang ng Diyos, kundi pagkukulang natin.
Dapat tayong maniwala sa Biblia dahil ito ang tanging aklat na makakapag-akay sa atin tungo sa kaligtasan.